Ayan o. Magandang hapon, guys. Tingnan natin itong Water District. San Pedro Water District. Dadala ng tubig. Prime water pala. Ano ang haba ng pila. Ayan, dumating na yung tubig. Ayun, naglabasan na sila. Oh. Ayan, ganyan kahirap ang tubig dito. Ayan. Ayan, paunahan na yan, paunahan, paunahan. Ayan. Bawal daw yung nakaubad, bawal. Bawal daw yung nakaubad, damit muna. Ayan, ayan na. Ayan na, ayan na, oh, ang tubig. Ganito kahirap ang tubig dito, guys. Kawawa ang Upper Village. Nasa bundok nga kami, hindi binabaha dito banda, pero ang hirap sa tubig dito. Tabi ka tabi. Ah, naglabasan ng mga tao. Ayan na. Ang tubig. Oh. Ayan, umalis na yung nakaubad. Bawal daw nakaubad. Magdamit muna daw yung nakaubad. <laughs> Ayan na, ayan na. Maliit lang tong tubig na to. Kalahating oras lang to, ubos na. Ayan na. Kunti lang yan, guys. Dito lang banda, kung dyan sa kabila. Grabe, ang dami. Ilang bahay pa lang ito eh. Oh. Ang daming ano. Pare, i-upload kita pare. Ayan. Ganyan kahirap ang tubig dito sa Barangay Langgam, San Pedro, Laguna. Ayan, tuwan-tuwa na sila dahil may tubig na sila. Sa amin doon, mababa. Hindi kami nauubusan ng tubig. Dito lang banda. Kasi mataas ito. Mataas na lugar. Ayan. Sa amin kasi mata ah, mababa lang. Kaya yung tubig, hindi kami nawawalan.
Walo yan, sampu yan.
Dito ka lang, dito ka lang. Ayan, ang dami na rin natatapos. Sayang. Ayan.
Ayan. Ganito kahirap ang tubig. Mataas to, mataas na lugar. Kaya mahirap ang tubig. Ayan na. Maliit lang itong truck. Mahina ang ano, pressure. Ayun, meron na rin doon. Ginawa nila isang hose. Para naman doon sa likod, lahat naman malagyan. Kaya kung may pagkakataon ka, magdala ka rito ng mga ano, tubig, lagayan. Lahat na. Ayan. Sa Maynila, ano, sa Antipolo, sobra-sobra ang tubig. May namamatay sa dami ng tubig. Pero dito sa amin, kulang na kulang sa tubig. Kahit bumabagyo. Bandang Maynila, lumulubog sila sa tubig. Dito sa amin, kulang sa tubig. Kaya ayan. No? Yan ang mga pagkakaiba. Pag sobra-sobra ang tubig, nakakamatay. Pag kulang naman sa tubig, nakakamatay pa rin. Saan kaya tayo lulugar? Sa tama. Saan kaya yung tama? Tamang paraan para hindi maubusan ng tubig. Yung tamang paraan din para walang malunod sa tubig. So balanse ang mundo. Ang tao lang ang hindi balanse. Hanggang dito muna guys, at ako ay uuwi na. Uuwi na kami. Ayan, nadaanan ko lang dito guys, nadaanan ko lang. Bye-bye. Love you all.